So, may mga pizza sila dito. Merong mga inihaw. Ayan sila dito ang Citrus Island. Yan, dito lang pala yung mga nagtitinda ng mais. So mamaya gusto kong bumili dito ng, ito pala yung mga nagtitinda ng inihaw na mais. So yummy corn. Yan. Magkano po kuya mamaya pag ano? Magkano po sa mais? Inihaw?
430 po, ma'am.
Okay, mamaya po. So andito din po ang mga barbecue. Best barbecue, ihaw-ihaw. Ayan, so yung mga meron dugo, isaw, timoy, pork barbecue, paa ng manok, tenga. So, ang sarap. So, mga nagbabarbecue. So, pwedeng kumain dyan sa mga kubo-kubo. So, ayan din, marami din ang bumibili, mga tusok-tusok. Mula sa, ito maraming sauce nila, oh. Ito mga lumpia. Ayan po. Ito may mga juice. Mais din. Mamaya 30 pesos po ang kanilang inihaw na mais. And then, meron tayong lechon sa pugon. With only rice na po ito. Ang mura. Baboy o baka. No? Lechon meals. Okay. Lechon sa pugon. Meron ding mga fried noodles kung gusto nyo. Mura lang din po from 35, 50, 50, 60. Ayan. And ang kanilang famous na shake, no? Isa dito ay ang buko shake. Ayan. So yung, ayan, yung mga shake na gusto mo mangga, guyabano, apple, at ang kanilang lumpia de Ilocos. Tapos andi dito din yung kanilang mga authentic na mga Ilocano na dishes. So, kumain kasi ako kaya hindi ako makapag-order. Mamaya na lang. So sobrang busog ko kasi. Gusto kong tikman yung kanilang guyabano shake. So, andito pa din kapag mahilig kayo sa mga tusok-tusok. Meron din silang pares sa halagang 99 or may 50 pesos din beef man.
Ayan, so may mga nag-ano, pwedeng kumain sa tabi-tabi. May mga tables po sila allocated. So madalas ditong pinag-aanuhan is yung mga ano, tusok-tusok. Meron din takoyaki. And nahanap ko saan ako bumili. Ayan, masarap din po dito ang kanilang mango graham. Napakasarap po nito. So nakatikim na ako niya nang hindi ko na lang natikman ng avocado graham. Mamaya po. Kasi hindi kakayanin ng tiyan ko. Sobrang dami kong kinain. Kaya itong inyong abang lingkod na small time vlogger ay nabusog na. Kumain po ako. So ito yung shawarma nila. Arriba, shawarma. So doon naman tayo sa kabila. Ay, doggy! <laughs> So ganun din po dito, pero dito more on. Andito din tinitinda ang mga dried fish. Ayan, ang dami. So nagbebenta din sila mga dried fish, kaya yung at saka mga paninda na mga tourist na paninda mga tourist. Tayo mga tourist, kung gusto natin ng mga pasalubong, dito pwede nang bumili, ang dami. Yung mga product of Baguio at ito yung kanilang mga tinitinda. May 5 for 100, same same lang. Same same lang po sa Baguio. At saka ang gaganda din po ng kanilang mga kurtina, no? Meron din sila. Gusto ko to. Ayun oh, rainbow. 'Di ba? Sa mga friend natin na LGBT. Ayan po yung ano nyo. So may mga alahas din po pala. Ala. Ano ba yan? Mauubos ang pera ko dito. Ayan. Couple ring for 50 pesos. Ayan, ang gaganda. Ang mura lang. Diyos ko po. 50 pesos. Saan kanyan maghahanap? 50 pesos. Andito din yung mga, yung eto iilaw yung mga balon na yan. Sabi pa nga pag nabigyan ka ng iilaw na balon, ikaw daw ay mahal. Mahal ng tao, hayop na yan. Okay, so ito. Uy, may mga balloons na din na may ano, laman na teddy bear. Ay, ganda. So dito ko namangha kasi yung kanilang mga pampasalubong ay same. Halos same sa Baguio. Kakaano.
Ayun, ang dami. Gosh. Hindi ka na kailangan pumunta ng Baguio. Puto Seco. Ayan, no, Puto Seco. Ayan. So, ito lang ay isang part of the Baywalk. Wala pa po tayo doon sa malapit sa dagat, no? So, inano ko lang kayo sa mga nagtitinda dito kasi meron din portion doon na mga nagtitinda din. Malapit din po sa dagat, no? So, ito ay ako'y bumabaybay na. Papunta na po doon sa dagat, no? Para at least makita natin na paano kalayo, gaano kalayo yung ano. So, makita din natin dito, nakakalat din ang ating Pangasinan Ambulance or Health Office to respond any emergencies sa mga tao dito kung nag-ano. So, mga volunteers din po sila. So, ang galing. So, dito muna and I'll continue my vlog.